Kamakailan ay nanawagan si Senador Bato de la Rosa ng mga parusa mula sa U S laban sa mga sangkot sa kaso ng International Criminal Court o I C C laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, B C D B Giandas, na binanggit ang isang executive order na nilagdaan ni Pangulong Trump. Ang kahilingang ito ay nagpasiklab ng malawakang debate, ngunit ang tunay na tanong ay, sinusuportahan ba ng executive order ang kampo ni Duterte o tinutugunan lamang nito ang interes ng U S? At masyado bang optimistiko ang kampo ni Duterte tungkol sa posisyon ni Trump sa kanilang kaso? Noong unang bahagi ng twenty twenty-five, nilagdaan ni Pangulong Trump ang isang executive order, tinutukoy ang opisyal ng I C C sangkot sa investigasyon laban sa aksyon ng militar ng U S. Bagaman ang kautusang ito ay may epekto sa interes ng U S, hindi nito partikular na sinusuportahan ang legal na laban ng kampo ni Duterte. Ang kahilingan ni Senador De La Rosa na magpataw ng mga parusa sa mga tumutulong kay Duterte na harapin ang I C C ay nagpapakita ng palagay na makikialam si Pangulong Trump sa mga usaping panloob ng Pilipinas. Ngunit si Undersecretary Claire Castro ay humakbang upang linawin ang tunay na kahulugan ng executive order. Binigyang diin ni Castro na ang executive order na nilagdaan ni Trump ay hindi isang kasangkapan para sa pakikialam sa politika ng ibang bansa, lalo na sa Pilipinas. Nilinaw niya na ang kautusan ay nakatuon sa pakikilahok ng I C C sa mga mamamayan ng U S at hindi umaabot sa pagsuporta sa laban ni Duterte laban sa I C C. Ang pahayag ni Castro ay naglalayong ituwid ang mga tala, itigil ang malawakang haka-haka sa kampo ni Duterte na aktibong susuportahan ni Pangulong Trump ang kanilang legal na estratehiya. Ang nakakabahala ay ang patuloy na naratibo na itinutulak ng kampo ni Duterte na nagmumungkahi na si Trump ay nasa kanilang panig. Ang retorikang ito ay unang nakakuha ng atensyon noong inaugurasyon ng Pangulo noong twenty twenty-five, nang maling ipahayag ng mga taga-suporta ni Duterte na inimbitahan ang dating Pangulo sa Washington. Ang maling impormasyon na ito ay agad na pinabulaanan, ngunit nag-ambag pa rin ito sa maling ideya na ang administrasyon ni Trump ay nasa panig ni Duterte. Matagal nang inaakala ng kampo ni Duterte na susuportahan sila ni Trump sa kanilang laban sa I C C, ngunit ang palagay na ito ay hindi makatotohanan. Ang executive order ay tumutukoy lamang sa soberanya ng U S at ang posisyon nito sa mga investigasyon ng I C C na kinasasangkutan ng mga tauhan ng U S. Hindi ito isang go signal para sa kampo ni Duterte na asahan ang interbensyon ng Amerika sa kanilang laban sa pandaigdigang batas. Sa patuloy na pagpapalaganap ng mga palagay na ito, nanganganib ang kampo ni Duterte si na iligaw ang publiko at baluktutin ang mga katotohanan.
Ang katotohanan ay, ang executive order ni Pangulong Trump ay hindi nagbibigay ng pampulitikang kalamangan na inaasahan nila sa kanilang laban sa I C C. At habang ang Pilipinas ay maaaring humingi ng suporta mula sa ibang bansa, mahalagang kilalanin na ang pandaigdigang politika ay madalas na hindi umaayon sa personal na interes, lalo na pagdating sa mga usaping legal. Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas sa hinaharap? Ang mga inaasahan ng kampo ni Duterte sa suporta ng U S ay tila hindi naaangkop at ang tunay na implikasyon ng executive order ni Trump ay mas malinaw na ngayon. Salamat sa paglilinaw ni Undersecretary Claire Castro. Ang tanong ay nananatili, magagabayan ba ng Pilipinas ang sarili nitong mga legal na laban o patuloy bang huhubugin ng pandaigdigang dinamika ang kinabukasan ng bansa? Maraming salamat sa panonood. Manatiling nakatutok para sa higit pang talakayan sa mga pinakabagong kaganapang pampulitika. Dito lamang sa Ang Kampanero, tinig ng katotohanan, tunog ng kasaysayan.